Good morning, kabayan. Harvest tayo ng ano, kabayan, o yung... Ito yung saluyot na organic, kabayan. Pag kinain mo, wala kang kaba-kaba kasi walang mga pesticide, organic lang, di ba? So, ang gusto kong kain ito, kabayan, pag kinakain, ano, yung ipaksiw. Masarap ipaksiw ito. Paksiw mo lang sa talaga, parang paksinista ba? Ah, kabayan. Yan. So, at ang kabayan, yung hanggang natin na ano para medyo malinis naman tingnan, kabayan. Hanggat bagat malinis naman talaga, kabayan. Handa lang ha. Kita mo yung ano, kabayan, yung mga walang pesticide. Sa palengke nakikita natin may walang-walang mga ganito lang tama, kabayan, di ba? Ito may tama. Ibig sabihin na pakialaman ng mga peste. Sabihin wala siyang pesticide na nilalapat dahil kung mayroon, hindi sila makalapit to, kabayan. Sa kabayan. Linisin natin, kabayan, bago natin i-distribute sa mga kababayan natin. Ito maganda sa mga senior citizen, kabayan. Yung mga ganito mga pagkain, mga slide. Ayun, alam naman natin saluyot. Napakaganda sa kalusugan ito, kabayan. Lalo na kung mayroon lang history sa ulcer, hyperacidity. Dapat lagi yan kumakain ito, kabayan. Lagi yan kumakain ito. Eh, maganda sa kalusugan to kahit wala kang sakit, kabayan. Ganda sa kalusugan to. Kaya pagdating ng tag-ulan, kabayan, marami tayong saluyot, kabayan. Marami tayong saluyot. Yung matrabaho lang to, kabayan, pero pagtiyagaan natin para lang sa mga kababayan natin. Kabayan. Alam mo minsan, may customer akong ano yung nagdireklamo, ba't butas-butas daw yung dahon? Sabi ko, anong gusto mo? Yung walang butas na sagana-sagana sa chemicals na ini-spray o sa merong butas na tira lang ng ewan pero wala namang dumi yan. Ah, walang chemicals yan. Oh, mamili ka na. Maganda sa kalusugan mo, hindi maganda sa kalusugan mo, di ba? Mayroon talaga ibang tao hindi nakakaintindi. Pero karamihan sa ngayon, alam na nila, kabayan. Ay, kabayan. Sa daan natin na, kabayan. Pagkatapos nito, ah, ihapin na natin sa mga dati natin mga suki na mga kabayan. Mga suki-suki natin dati na mga gulay. Ang gulay natin, kabayan, hmm, actually, mabilis lang ang maibenta, kabayan, yung mga suki ko na ano, mga gulay. Kasi alam nila eh na yung mga gulay ko, eh, walang mga pesticide. Natural lang ba? Tumutubo lang sa garden ba? Yan, tumutubo lang sa garden.
Ay, natin ito mabuti sa garden kabayan. Yung ano natin. Ayan kabayan, malinis na kabayan, ano? Ano? Oh. Ah, ano to, yung, di ba, yung eh, saluyot, saluyot kabayan. Saluyot kabayan, napag, napakaganda sa, sa may mga ano kabayan, yung mga hyperacidity, may mga ulcer, kasi itong saluyot, pag kinain mo siya, medyo malapot na slide kabayan. Saka, nagiging gamot na rin sa katawan natin kabayan. So, ang saluyot kabayan, ah, ano siya, yung tumutubo lang kung saan saan. Yung sa akin, tumutubo lang sa garden kabayan. Habang nag-aano ako dyan, tumutubo lang siya dyan. So, napapakinabangan natin kabayan. Saka, take note kabayan, natural lang na lumalaki kabayan. Wala siyang mga pesticide o chemicals na nakakalapat kabayan. Hindi kagaya na nabibili natin sa palengke kabayan. Ah, real talk lang kabayan. Yung nabibili natin yung gulay sa palengke, sa totoo lang, may mga chemicals o pesticide niya kabayan. Dito sa atin, natural lang. So, pag kinain mo ang gulay ko kabayan, napakaswerte. Bakit? Makain ka na tamang gulay, tamang pagpalaki, natural lang kabayan. Yan kabayan, ubos na. Basta gulay na masarap at sa pakasarwa kabayan dito sa lugar namin, mabilis lang mabenta kabayan.